Good afternoon. <laughs> Good afternoon. Nandito pala ako ngayon sa labas kasi ayokong mag-ingay doon sa loob ng apartment kasi yung pagitan lang ng apartment namin is hindi concrete, kundi kahoy lang. I mean, kahoy, <laughs> wooden. Kasi dito sa Japan, kahit mga bahay dito, hindi siya concrete. So, nandito tayo sa labas ngayon para mag-vlog ako dahil today marks my 1 year here in Japan. Kasi dumating, actually mamaya pang gabi, makompleto yung 1 year ko dito sa Japan kasi dumating ako dito sa Japan last year, December 9. December 9, arrival ko is 8:30. So, 8:30 pa <laughs> mag 1 year. Ngayon, nandito ko sa labas kasi share ko sa inyo yung experience ko dito sa Japan. Maingay kasi dun sa pag sa loob kasi ng apartment, hindi ako masyado makapagsalita ng malakas. Kasi, yun nga, bawal mag-ingay dito sa Japan. Bawal ka mag-ingay lalo na pag nasa apartment kasi wall lang ang pagitan ng bawat bahay, bawat room. So, nandito <laughs> lang ako sa labas sa mga farm, naglibot-libot. So, paano ako nakapunta dito sa Japan? Pumunta ako dito, nakapasok ako dito sa Japan as tourist. So, nisponsoran ako ng asawa ko. And for 90 days. Tapos, the plan was sa Pinas na sana ako magpa-process ng spouse visa. Kaso may nakita akong agency na kinontak ko na mura lang compared sa ibang agency. Actually, mahal siya compared kung ikaw lang mismo ang magpa-process. Since first time ko at first time din ng asawa ko, si Kai wala pala dito <laughs> kasi naglalaro lang sa loob, hindi ko na dinistorbo. Para makasigurado na hindi ma-deny yung visa ko. Pero since first time namin mag-asawa, so hindi namin alam yung process, kung yung 100% na ma-approve yung visa. So kaya nag-contact ako naghanap-hanap ako ng murang agency. So may nahanap akong agency dito sa Japan na which is Filipino ang empleyado. Pero Nihonjin, Japanese ang may-ari. So kinontak ko, yun.
Sa iba kasing agency, merong sobrang mahal. Sobrang mahal ng bayad. Aabot ng 110 lapad, 100,000 yen. So, yung binayaran namin is, for tourist visa, actually, mas mahal na siya, pero 40,000 yen lang at least. Tapos, pumunta ako dito, 90 days, 90, 90, 90 days yung in-applyan kong visa, tourist visa, and yun, thankfully na-approve siya in less than 7 days. Sa, ano pala ako, sa Cebu. Cebu ako nag-apply, real, no, Attic Tours sa Cebu.
Yung asawa ko pala is Brazilian, pero may dugong Pinoy. <laughs> Yung asawa ko pala is Brazilian, pero may lahing Japanese. Yung papa niya is full Japanese, full blood Japanese, and meron siyang visa long term. Yung visa niya is long term visa. And so yun nga, nakapunta ko dito as tourist kasi sabi ng agency na kinontak ko is mas madali na dito na lang ako mag-apply ng COE. And pupunta ako dito as tourist and dito ako mag-apply ng COE, yung Certificate of Eligibility, kasi kinasal kami sa Pilipinas. And so yun nga, nagpunta ko dito as tourist, and nung pagdating ko dito, holiday, I applied this year lang din, January 4, first week of January, nag-apply ako ng visa ko, nag-apply ako ng COE. And then, sabi ng immigration staff na hindi pwede ako mag-apply ng COE dito kasi nandito na ako sa Japan, dapat nasa Pilipinas pa ako. And instead, binagyan ako ng another type of form para sa change of status of residence ko, which is yun yung gamit ko ngayon. Hindi na kailangan ng COE kasi pag kumuha ng ganong, may ano ako ngayon, long-term visa holder ako ngayon, spouse visa. So kapag nasa Pilipinas ako, ganito din, long-term visa din yung applyan ko, spouse visa. Pero ang advantage lang is hindi ko na kailangan kumuha pa ng COE, which is direct na mag-apply ako ng ganitong long-term visa. So ayun na nga. So how's my experience for one year? 1 year living here in Japan. Maganda. Maganda kasi sobrang iba sa Pinas. Kahit sa probinsya namin kasi dito sa tinitirhan namin, probinsya din siya. Ayan, puro bundok. Bundok dyan, tapos kabila bundok din. Ang nakagandahan lang dito is hindi maingay and ang mga tao dito, hindi mo makikita kahit sa Lagi nasa loob ng bahay. So, <laughs> wala kang makitang mga tao na nagchichismisan sa labas and sobrang tahimik. So, ayan, nakaupo na ako <laughs> ngayon dito. Dito ako nakaupo. Kasi doon sa kalsada may mga dumadaan na sasakyan. Nahihiya ako mag-vlog. Meron din, minsan may mga tao din na naglalakad, pinapalakad nila yung aso nila. So, nandito ako ngayon. <laughs> Ayan, punong-puno na ng ano. Wala namang ibang tao. Ako lang pala dito. Ako lang mag-isa. Pero takot lang ako baka may biglang lumabas ng ahas dyan. Nakaupo lang ako dito sa maliit na tulay na to. <laughs> Yan, tubig dyan sa likod. Dito sa Japan kasi, yung mga tao dito, very respectful sa ibang tao. And very convenient din compare sa Philippines. Kasi lalo na sa kahit sa convenience store may makikita kang Xerox machine, hindi mo na kailangang mag-ask someone to do or to print your papers or important documents, especially pag 2x2 picture, pwede ka rin mag-print doon. Pwede rin mag-withdraw. And mamaya itatanong ko kay Kayo <laughs> kung ano yung feeling living with his wife for <laughs> one year. Kasi hindi ko alam, baka maraming yung complain. And dito sa Japan pala is very safe, lalo na dito sa lugar na tinitirhan namin kasi kahit ikaw na babae, kahit ako babae, maglalakad ako ng hating gabi or 1 to 2 hating gabi or madaling araw kasi walang masamang tao na dudukutin ka or kukunin yung cellphone mo, snatchin yung cellphone mo or pera mo. Wala, sobrang safe dito. Ay, kahit ikaw lang maglakad mag-isa kahit sobrang dilim. Kasi merong street lights dito pero hindi lahat ng hindi dikit-dikit yung street lights. So meron kang dadaanan dito na ano, madilim din pero sobrang safe siya. So hindi ka worried kung may mga masasamang tao. Asawa ko is long-term visa holder dito sa Japan and every 3 years nagre-renew siya ng visa niya. Yung mga Brazil pala, mga Brazilian, madali sila makapasok dito sa Japan pag may lahi silang Japanese. Dito sa Japan, kailangan Kailangan hindi ka nakadepende sa asawa mo. Kung pareho kayong may trabaho, dapat pareho kayong may savings. Pero wala akong <laughs> savings. Yung asawa ko lang nasa savings. Kasi yun nga, simula nung natanggap ko yung first sahod ko, nagsidatingan naman yung mga problema hanggang ngayon. Pero okay lang kasi normal naman yung mga problema sa buhay natin. Pero yeah, wag lang talaga tayong magpapadala sa problema. And yun, so babangon. Dapat lagi tayong babangon. And pag nadapa ka, babangon ka ulit. Kasi walang tutulong sa sarili mo kundi ikaw lang. Dapat tulungan mo din yung sarili mo. Importante na may savings ka pag nasa abroad ka kasi wala kang ibang maaasahan. Kasi yung emergency, hindi mo alam kung kailan darating eh. And dito, pag na hospital ka, bako palayo, walang, yung government dito hindi tumutulong sa iyo sa pagbabayad ng bills. Unlike sa Philippines, makakapunta ka sa government para humingi ng tulong pambayad ng bills mo. Pero dito, kahit mga kakilala mo, hindi ka pwedeng pumunta sa kanila kasi or manghiram ng pera sa kanila kasi syempre may sarili din sila pangangailangan and may sarili din silang problema. So hindi katulad sa Pilipinas na pwede ka manghiram ng kung saan, kung sino-sino. Pero dito kasi sa Japan, nakakahiya. <laughs> Nakakahiyang manghiram ng pera. So ayan, <laughs> yan yung apartment namin. Na nandito lang ako. <laughs> Ayan, dyan ako nakaupo. Tapos may ano pala siya, tractor. Tractor para sa halaman. Tapos, ayan, bundok. Tsaka, yun, nakapalibot, bundok lahat. And, yan, takot lang ako baka may lumabas na ahas dyan. Ay, meron akong nakita dito. Blueberries ata to. Ayan. Ayan, parang blueberry siya. Hindi ko sure. Yeah, I think blueberry siya kasi may nakita akong ganyan. Ganyan din sa, no, sa taniman ng ano. Meron ako nakita ditong binibenta sa supermarket ng mga halaman. Ito.
Pa. So papauwi na ako ngayon kasi ano na, nag-set na yung <laughs> sun and maya-maya din magdidilim na din kasi ano na ngayon eh. Ang 4 na ata ngayon, ayan, wala na. Nag-set na ang sun. Hindi kita. Doon pala ako kanina naglalakad. Kaso, may naglalakad na tao. So, nahihiya ako mag-vlog. Kaya pumunta ako dito sa kabilang road na shortcut. Shortcut papunta sa main road. And merong dito kasing road na to, mas maraming sasakyan ang dumadaan dito kaysa doon sa kabila. And ayan yung palibot. Ano yan siya? Yung green na yan, mga sibuyas yan. Sibuyas, white onion. Tapos ito, palay yan, palay. Tapos dyan sa likod, and yung mga ibang ano na dito, ibang mga halaman, ano na siya, brown na kasi, yun nga, kasi autumn. And sa bundok, mas maganda tingnan yung mga puno sa bundok kasi, 4:30 na pala. Pag nag-play itong music na to, ibig sabihin 4:30 na. Pag summer naman, 5 siya itong music na to is 5 siya nag-play. Tapos sa bundok, ayan, maganda siya sa bundok kasi yung mga kulay ng dahon. Yeah, may yellow, orange, brown, red, autumn leaves. Kaya, yan, papauwi na ako. <laughs> So itong halaman pala, yeah, itong halaman na to, <laughs> ayan. Meron ako nito. Nung una kong dating dito, kinuha ko sa ano, nilagay ko sa lamesa. Tapos maganda naman siya. Yan, dyan sa may sasakyan na yan, dyan ako naglalakad kanina papunta doon. Kaso, may tao. <laughs> Nahiya na ako mag-vlog. And meron ding mga sasakyan na dumadaan. Ayun, papauwi na ako. Ayan, wala nang tubig dito pala. Ayan, wala nang tubig dito. And ngayon, makikita na yung sobrang dami ng basura dito. Ayan, ang dami tatapon ng basura. And yung may tubig na lang is doon. Yeah, doon, banda doon. And maraming maliliit na isda. And yung mga maliliit na isda, kinakain na mga baby yan. Aray. Ayan, mga bebe.
And yung mga maliliit na isda doon, kinakain ng mga bebe. So, ayan. Sobrang daming basura dito tinatapon. Bahay na ko. Tadaima.
Inside.
You know where I am sitting? You know where I went to?
You went to the park?
No, I did not went there. No. I did not went there. I went there. Mga sinapay.
Just there in the bench?
I went to that road, straight that, up just across that road. We just across the road beside the pond.
Where you? Oh.
And there were people <laughs> walking there with their dogs. So I transferred to this road. And then there are more cars passing there, this road, just across here. So I saw a small, small bridge in the irrigation. No, in the canal.
Mm.
There's a small bridge. So I sit there. <laughs> Just there. I can see it here. You can see it here.
So you didn't went far.
I went there and walk <laughs> go there and <laughs> find a spot where I can vlog. <laughs> So I have a question. You know that today marks my 1 year here in Japan.
Yep. <laughs>
So how was like living with your wife for 1 year here in Japan?
Was wonderful.
<laughs> Wonderful. You said I asked you earlier that you have many complaints. I said that you should tell to the vlog, to the video, your complaint.
No, no complaints about.
<laughs> Why are you shy saying that? <laughs> You don't have to be shy because that's normal.
No, I'm being sincere. I <laughs> have nothing to complain. I was really longing. I'm waiting many, many years for that.
Yeah, but at the same time, you have complaints.
<laughs>
You have complaints or complain that I complain too much. <laughs> I did.
But that's just small reasons, nothing serious.
Mm.
<laughs>
So how's like because you already because before you already living with your ex before, so it's not new to you that you're living with the
But it's totally, totally different <laughs> from that. <laughs>
yeah, totally different.
I was more like a slave <laughs>
But yeah, it's totally different and it's totally opposite now.
than a husband. Yeah, I had to do everything.
<laughs>
I had to work. I had to work outside.
Yeah, so that's why
I have to clean the house. I have to wash the clothes.
it's different. It's opposite now. Your life before is opposite now. We both work, but <laughs> I do most of the cleaning.
Uh, much,
<laughs>
much better now.
Yeah, because I do oh
You do most of the cleaning because you don't like my cleaning. You complain when I clean.
yeah, I complain too much.
You say that I not cleaning right,
Yeah. <laughs> Yeah, because I don't like your cleaning. Because you always clean in a hurry. Because you're always thinking of your game.
but yeah, but I always try to help.
<laughs> Yeah.
It's not like I leave everything to you and I don't care about helping.
Yeah. Yeah. So ngayon pala, hahanapin ko yung mga I will find those requirements I copied for those papers I submitted to the immigration. I got a copy of that and I will find it now.
Hmm.
I have to find it now. So I have to renew my visa because every year I have, not like every year, I think twice to 2 years. After 2 years, oh no, yeah, 2 years of renewing my visa, I will apply for 3 years, 3 years or 5 years for long term visa.
I think now it's 5 years.
5 years. No, it's 5 years. No, I will.
I know, I don't know. <laughs>
<laughs> Ah, because Marcus told you about that.
You have to ask Marcus. He's the expert about this.
So yeah, because next year, February, my visa will expire, and my cousin told me to renew 2 months before it will expire because there might be more requirements they needed and have to submit it before my visa expire. So I have to get and still have you did not tell Marcus that kuan that I need to renew my visa. Nah,
I told many times.
because I need a form or I will print it for myself.
Mm.
But I don't know what kind of form I will print.
I will fill up. So
I will ask him.